Magandang umaga mga Kat Diaries and mga Mare. So magluluto tayo ng butter shrimp. So ginisa ko lang yan siya sa bawang at sibuyas. Siyempre, ang ginamit ko dyan is butter. Ayan. Ito kasi yung pananghalian ng aking mga junakis dahil bawal sa akin ang sa New Year dahil alam ko lahat tayo ay nagbaboy rin. So ito na lang ang aking uulamin. O, at ito ang kanilang ulam, ang aking mga anak. At syempre, hindi mawawala ang partner natin dyan sa kinilaw na ampalaya, ang tuyo. O, diba? Ang sarap nito mga mare kasi lalo na galing tayo sa umay dahil puro mga pork ang ating handa ng New Year. So ito naman pantanggal umay ang ating tuyo. So maraming salamat!